Ayan, good morning po mga ka-divers. Ah, dito naman po kami ngayon sa Marigondon Reef. At saka dalawa lang po yung guest namin ngayon. Ayan. Ayan po, dalawa. Yan. Yan. I love Cebu! <laughs> Ah. Siyay, siyay.
Ah, sige na, isip pa natin yung mga tuma.
Hello, ma'am.
Atro to?
Yan, ito po yung dalawang guest namin ngayon. Ayan. Yes, thank you.
Wala? Sige, so subuan.
And ito po yung ano po namin mga divers, yung singer ko sa Reels, si Kap Mawi. <laughs> Ang galing ng boses niya.
Ma, uy.
<laughs> Yan.
Ato ta sa tiyo tulo.
Kap Mawi. Okay ra yung Reels natin, Kap.
Okay na okay.
Oh, ayan. Bea tubang sabi. Mm. Ah, okay. Okay. Oh, <laughs> sas. Mo ni siya ako ang singer sa amo, Reels. Ang ganda ng boses. Tapos, ito naman po yung guitarist namin mga divers sa Reels. Si uh, Tacho Imnida.
Tatlo Umida.
Yung full name niya, uh, Stephen.
James.
Stephen Curry.
Stephen Curry, Stephen James, James Stephen. Ayan, Apostol.
Ang ganda ng name pero ang alias, pangit.
Oh, ayan. Siya pong vocalist, uh, guitarist.
Walang gitaris.
Tapos si Cap naman po yung ano ko, ano ko po mga divers, uh, vocalist. Yan. Ito lang po yung dalawang guest namin ngayon. Kaya, okay lang. Uh, isang araw lang po silang mag-diving ngayon. Ayan.
Gagmay sa taron kay laay man.
Kunti-kunti lang muna tayo. Kasi mahina po ang guest ngayon na buwan mga divers. And Dive Master Brian Emnida. Bra, gi-request na ba ka ni Jaimin, uh, Sai Gemini?
Uy. Say, unya na lang say. Kay dawat lang ko sa kahapak say, hindi lang ko mo kanta.
<laughs> Nga naman. <laughs> Ah, tingnan nyo, Sai, ah, tingnan nyo. Ayaw raw ni Brian.
Sige Brian.
Okay, okay lang po kung bigyan nyo lang po siya ng isa. Basta hindi daw siya kumanta.
Sige Brian, ugma Brian, ari Brian ah.
Hindi ako marunong kumanta say.
Oh, oh, narinig mo yan. <laughs> Ayan. Nag-request ka ni Brian tapos ayaw ra ni Brian. Kasi uh, mahiyain kasi. Ayan. Ito po yung guest namin.
This is my vacation, and I'm very, I'm very, very happy with all of you.
Yeah, yeah.
So it's my heaven.
Yes, thank you.
<laughs> Thank you.
Po, isa pong pilot ang guest namin mga drivers.
Korean Air pilot. Huh?
Yeah, Korean pilot.
Yes.
Yes. Sir, you wife?
Wife, my wife.
Ah, wife po da.
My wife, the government officer in Korea.
Ah. Really?
Oh, yes.
Wow. Yeah.
Sangjangin.
사장님. <laughs> 안 돼요? 왜? 진짜?
Your Korean is very good.
Yeah. Okay, yan. Ah, V I P pala tong guest namin ngayon mga drivers, no? Ah, isa pong isa po yung mga professional.
Ay nang ito go.
Yan.
Professional pala to sa kanila.
Yes, professional po to.
Bella.
Tapos sobrang bait po to mga drivers, no? Yan.
That is very famous Korean song, Supernova, by aespa.
Really? Oh.
Supernova.
Mm, famous in Korea.
Very, very famous in Korea. Yeah.
Yeah.
Very, very famous girl group.
Yeah, yeah, yeah. Yan. But have hoping, sir, ba? Always a song like that.
Uh-huh.
Yeah.
Oh.
Because um, a guide name uh, always to uh, music.
Uh-huh.
Oh.
Oy.
Yan.
Sir.
Kaya.
Yan po.
자, 이거 신화 있어.
Sir.
Yan. Brian Imnida.
Di ba? Ito yung ibang hambog na disaster ka sa inyong kon ba?
<laughs> Prepare sa yung mas. Yan. Prepare yung mas. Then, uh, Morikara.
The fit? Fit the tension?
Oh.
Oh, yes. I needed it.
Isa ka gamay strap.
그 아직도 헐렁하잖아, 아직. 응.
Isa ka gamay strap, chok. Ano?
Ako lang ikaw siyang buhok.
Kay sakit sa iyang dunggan. Yan.
Yan ang gigit ha. Kana.
Okay.
Kana.
괜찮아? 딱 이거 됐어?
Okay.
Yes.
Yo. Okay, chushim. Slowly, slowly, but surely. Yan. Okay. Okay. Uh-huh, uh-huh. Oh. Chuko move, sir. Okay. Na, dol. Set. Hmm, yan. Slowly, slowly. Yan. Ito po yung dalawang guest namin, no? V I P pala itong mga drivers.
물 따뜻한데? 물 따뜻해.
Mga
Mana mana.
시원해, 시원해.
De. De.
Hoki masko chabase, hoki masko. Okay.
De.
Oh, sit hamyon. Wow! Wow, chibak.
Mabaw naman eh.
Okay. Ha? Okay. Okay.
Okay. Yes. 자, 하가해요.
Yan.
Okay, we go down.
Yan, ang galing pala itong mag-diving mga divers. Yan. Yan, nakasisib na po sila, no? Andito na po yung mga singer ko. Si Kap Mawe, nga gitarist, si Tacho Imnida. Full name, James Stephen Apostol.
James Stephen Apostol.
Ayan.
Ganda.
Then, ito po yung vocalist ko. Tingnan nyo sa personal yung sa totoong mukha. Mm, yan. Mm.
Ito mukha parang walang muka.
No? Pag nakawig to mga divers, hindi mo to makikilala.
Joke rin
Yan, si Kap Mawi Imnida Tun Mana.
Hindi, kilala nga. Ilhan mo yung nagmatog.
Yan.
Di katugod.
Tapos, dito po yung kaibigan namin na instructor.
Tug dayon. Kaibigan. Artista.
Si si Kuan Christian Christian Himnida.
Kansamida. Gawa ka ee. Kawa ka ee.
Yan. Okay. Kaya andito po kami ngayon sa Marigondon Reef mga divers. Yan po. Yan. Ah, hindi po sila papasok ngayon sa ano po, sa cave. Kaya yan. Thank you, thank you for watching mga divers.